Good evening guys, welcome back sa ating channel. So, time check tayo dito guys. 6:30 ng hapon. So, medyo matagal din tayong hindi nakapag vlog, kaya gagawin ko ngayon guys, magwalis muna tayo at medyo maraming dahon yung bakuran namin dahil spring na dito sa amin, kaya nagliliparan na yung mga dahon, medyo mahangin dito sa amin. So yan, may gloves ako. Meron tayong walis tingting. At may dustpan tayo. So, ngayon lang tayo ulit nakapag ano guys, no? Nakapag vlog. So, punta na tayo dito guys. So yan guys, ang dami nating walisin. Ayan, no? So dito lang muna ako sa harapan ng bahay namin ngayon. Ayan. Pero maganda yata kung pulutin ko na lang guys. Mas marami pang nakukuha yung kamay ko kaysa doon sa walis tingting namin. Meron tayong pangkalaykay guys. Oh, ayan.
So, pagkatapos nito guys, maglalakad tayo doon. Maglalakad ako mag-isa. Exercise din yun. So, samahan niyo ako guys. So, dito ako guys sa likod ng bahay namin. Lakad-lakad lang muna ako dito kanina mag-isa. Ayan. So, dito guys, 7 na ng gabi. Ayan, may mga naglalakad dito. Kaya lang mahangin, uwi na ako at giniginaw din ako. So, babalik na tayo doon sa bahay.
So yun lang guys, no, sa maiksi kong video. Maraming salamat sa mga nanonood. Kahit na konti lang tayo. Tagal ko na kasi hindi nakapag-upload, kaya yun. Kanina nagwalis ako doon. So see you sa ating next video.